Curse box, curse box on the beats.
Panty Droppers League.
Tatlong beses na 'to ha, tatlong beses na-trauma, tatlong beses talo pa. Kumilig dahil sa palasong bumaon, tumindig dahil sa mga taong humamon, umibig dahil sa 'kala kong 'yun na 'yon. Una, tatlong taong niligawan siya. Umasa kong lalong iingatan na tumatanong paanong iniwanan ka. Pangalawa, ang sugat ay basa pa pero pinilit ko na, natanga pa nang mulat ay nagtaka pero pinikit ko pa. Tama pala ang hula't may kaba na pero giniit mo siya. Pangatlo, tatlong buwang naging tayo. Ang kaso buwang praning ka 'no, nagbago kulang laging 'ka mo. Kung gusto sana ng gwapong mukha, sa Korea ka tumira. 'Yung husto sana manggagong dukha, sa'yo siya na tumira. Kung gusto asahang lasong sumpa na 'to, siya na umisa. Lalaking kaibigan o lalaking ka-ibigan? Sakaling napilito sa aking manindigan, handa ring maiiwan mo, palaging naisip 'yan. Update ba nais mo? Magjowa ka ng Play Store? Stop, hate ka, labis 'to, na-shota ka na lang, traitor. Flop, bait na promise mo, naboka sa kalang favor.